Hello, good day, good afternoon, good evening sa ating lahat mga people. Ipapakita ko sa inyo ang Raja Kayu. Ang Raja Kayu natin, nakakaiba ang taglay. So ito ay sadyang hindi binutasan ng tao, kundi mga insekto. O hindi natin alam kung paano niya binutasan to mga friend kasi wala kaming nakitang bakas na butas sa tagiliran, no, kung saan galing. Nung binutas namin, ah, nung nilagari namin isang kahoy ng Raja Kayu ay etong Raja Kayu na tinawag ko, uh, Dragon Wood, no? Uh, ito ay made in the Philippines, sa Pilipinas na tagpuan. At ako mismo, kami mismo ang nakatagpo nito, people. Kakaiba rin po ito gawa nung ang Raja Kayu na nakuha ko o Dragon Wood ay mayroon siyang parang krus na paikot-ikot na ganito mga, at ito ay matibay klaseng kahoy. Matibay na kahoy ito mga people. So, ito, ito ngayon, ang ito hindi na po ito pinapalimusan people ha, kasi ito ay akin collection. Ah, wala na po kasi tayong makuha na ng ganito. Ito ay tatlo na lang natira kasi mayroon na rin akong ganito. So, bawat may butas na mga kahoy na nakuha ko ay kinukuha ko at swerte yung naka, nakapalimos ng ganito. Itong Raja Kayu people ay mahiwaga. Dragon Wood Blood, pula ang kahoy na ito. Pero ito ay hindi lagpasan ng ilaw. Hindi kagaya ng dilaw na Raja Kayu ay lagpasan ng ilaw. Itong Raja Kayu na pulahan na mayroong parang krus dito sa taas at parang butterfly na paikot-ikot, para siyang ipo-ipo. No, ang taglay din nito people. So, limited na lang po ito, tatlo na lang po ang aking pinapalimusan. Marami ito pero ngayon ito na lang ang natira. Ang aking pinalimusan ng mga bagay ay may katotohanan. Ito po ay Raja Kayong Pulahan, Philippines galing at na-discover natin. No? Kung mismo nakadiscover at piniyayaan tayo ng kalikasan ng ganito dahil mabuti naman ang ating puso tuwing tayo pupunta sa karagatan, kailugan at kabundukan ay may biyayang maiuuwi. So ito, ang taglay kapangyarihan at ang bertud nitong Raja Kayu ay nagbibigay ng proteksyon laban sa kasamaan, pampaamo, pampalusot ng mga dapat malusutan. No? Uh, tagabulag din ang taglay nito people. At isa na rin to sa kapangyarihan ng bala, taguliwas, lalong-lalo na may butas. Iiwasan ka sa lahat ng iyong, iiwas lahat dito ang tungkol sa kasamaan, sa barilan, et cetera. Ito ay Hindi rin ito lagpasan sa swerte, people, dahil kalikasan na ito at gawa ito ng mga insekto ang pagbutas nito. Tingnan mo, ang pagbutas napakaganda. Oh. Hindi yan makinis kasi hindi gawang tao yan, people. Yan, oh. Itong isa rin, ganun din, oh. Kasi kung gawang tao yan, people, makinis ang loob niyan. Yan po ay hindi. Nanatili pa rin ganyan. Yan, pareho sila. Kitang-kita mo yan, people. Hindi gawang tao yan. Pero ang pagbilog at paglagari kami na. Ito, katulad din nito, people, oh. Kitang-kita po yan sa camera, people. Dahil maganda rin ang ating camera, kaya makukuha mo ang kagandahan yan. Kasi hindi mo mahulma ng ganyan kaganda pag gawang tao yan, people. Yan, kita mo. Ganda, no? No? Biro mo yan, napakaganda kung paano nabutas yan. At meron ako pangatlong butas din, people. Yan. Tatlo yang ang ano niyan eh. Ito. Ito nga lang kasi pangit ng pagkalagari namin dito. Ito kasi ang pinakauna. Kaya ganyan, no? Ganyan din po yan, tatlo. Nagmula siya sa tatlo hanggang naging dalawa, hanggang naging isa. Kaya ginawa ko, tres pico at bilog. So, yan. Ito, hindi na po ito pinapalimusan, people. Wala na po tayong makuna ng ganyan. Hindi rin po ako nag, nag, ano ba yung tawag niyan? Nagagawa niyan para lang manlinlang ng kapwa. Ito mga ginagawa ko ay katotohanan, legit. Ang lahat ng mga gamit ko po, people, mga totoo po yan. Walang halong biro. Babae po ako, hindi po ako taong mapanloko sa kapwa. Lahat ng mga nakikita nyo sa gawa ko ay original, legit po yan. Gawang kalikasan. Tinatrabaho namin, gawang tao ang paglagari at paggawa ng tres pico at bilog. Pero yung pagbilog dito sa loob ay hindi po gawang tao, kundi insekto kalikasan, no? So, napakamahiwaga yan. At yan ang pinakamainam sa larangan pag ikaw ay mandirigma, ikaw ay nag-uumpisa sa karunungang lihim, paglalakbay mo sa, ka, sa bundok o paglakbay mo sa kung saan-saan. At kung ikaw ay isang manggagamot, ito ay mainam sa iyo para lagpasan ka lahat ng mga taglay. Ito po ay opinion ko, wala po akong ginagaya. Opinion ko lang po yan, people, at hindi po ako naninira at nang-aapak ng kapwa. Ang mga pinapakita ko rito ay puro katotohanan at ito ay sariling gawa at hindi po ako uh, naninira ng kapwang kapareho ko. Hindi tayo dapat magsiraan dahil iisa lang ang patutunguhan at iisa lang din ang ating layunin sa ating mundong ginagalawan, mga people. So ito, Raja Kayo, mainam sa lahat. Maraming taglay na kapangyarihang bertudes nito, people. Okay? Bye muna sa ngayon, people. Bye!